Ano, pag kumaliwa ka, papuntang bayan ng Real at Infanta. Pag kumanan ka naman ay mismong town proper na Famy. Famy, Siniloan. Pag dumiretso ka, puro bayan pa rin ng Laguna. Tapos Quezon. Yung mga ibang umuwi ng Bicol, dito na ako dumadaan. Kasi medyo maganda-ganda nga ako rito pag medyo mabilis ang konti. Pagdating mo kasi sa dulo nito, sa may Pagsanjan, didiretso ka kasi pag kumanan ka pa Santa Cruz. Pag kumaliwa ka, papanik ng Cavinti, Luisiana, tapos, yun na, Lucban, Tayabas. Paglagpas mo ng Tayabas, Pagbilao na. Kaya medyo mabilis ang konti biyahe. Isa pa nga, maganda kalsada. Yun ang ano ron. At siyempre, yung nature, ganda ng mga dadaanan mo rito. Mabubusog ang mata mo. Saka, marami na rin naman nagtitinda ng mga pagkain sa gilid-gilid. Kung marami kang baon pera, yun. Pero mas maganda kung may baon ka na ng pagkain. Kami nagbabalak din. Balak pa lang naman. Gusto rin namin makita siyempre yung Mayon Volcano sa personal kung talagang umuusok siya. <laughs> Joke lang. Umuusok naman talaga, nasabog na. Magbalak din kami. Siguro by next year o ano man. Basta pumunta kami ron. At may napili na rin ho akong lugar kung saan kami. Tinatawag na Tintinan Hills. Doon ho kami magka-camping. Kasi ang ganda ng location niya eh. Nasa harap mismo siya ng Mayon Volcano. Itong nasa unahan ko, malamang, sinigang ang kalabasan nito. Marami, kaldereta. Oo. Oh, putik na yung motor, oh. Grabe yung pick up. Kaya ingat-ingat oh sa pagmamaneho. Shout out sa mga katulad namin laboy. Pero ingat-ingat. Ingat-ingat po tayo pareho sa pagmamaneho. Drive safe po.
Sige, buti pa Chichi, malayo na nararating. Tulog na tulog.
Parang pati uno. Biglang tumatulog.
Nakakita ng kalaban yun pag gano'n. Mo! Ano, may mo. Mo! Ang galing niya, kinakamot niya yung mukha niya. <laughs>
Yung my day ko to.
Bakit?
Malala kay Chichi.
Bago yung barako. Eh, break in.
Barako eh.
Ah.
Galing eh.
Pero, katulad sa mga
Sabi nga kay Miguel, pag ano, padrop agad namin yung barako eh, parehistro eh.
Tapos mag-ride din tayo minsan, barako na lang.
Ano?
Mag-ride din tayo minsan, barako kunin natin.
Eh, ayoko na mag-single. Pwede lang, pag-aatid ko kay Maylin sa trabaho. Sarap ng ganito, komportable na.
Saan tayo bago?
Hindi ko alam kung ano to, kung Pakil o Pangil, Laguna. Basta parang gano'n na.
Tayo nga swimming.
Ito sa, malapit na yung Pakil ah, yung pinagpaliguan natin. May crossing doon. Ano yung bundok yun?
Parang bundok yan.
Ewan kung anong bundok yan. Bundok ng Paete yan eh.
Banahaw.
Hindi, Banahaw, nasa Quezon yun.
Wow, wow.
Nakakasakop sa...
Grabe, baka rin ako palengke ng pesa, bakit?
Saan nyo na yung ganun pag maraming tao?
Eh, ano, ko na pinapainom ano sa kape-kape. Bumalik na yung balahibo niya. Hindi na siya nagtatanong sa si Adel.
Sino? Sino? Sino?
Si Adel.
Oh.
Nabibigla ko pa minsan ng ano, nabibigla ko ng ano.
Ah, wala na yung toknat niya na.
Oo. Bumalik na yung
Toknat ang tawag na nung araw na maliliit kami.
Si Maggie wala pa ako ron.
Pag yung ulo eh ganun, may nawawala yung buhok. Toknat, kung tawagin na.
Uy, ako tayo ilaw sa kasi.
Marami dyan. Diyan may paliguan din, kaso bawal aso eh. Ambon-ambon kung tawagin. Pangit naman pati nun. Mahal pa. 70 entrance.
Yung dam doon sa ano pangalan na?
Banalak Dam.
Di ba may kasabay tayo aso doon na naliligo rin, ano?
Oo.
<laughs>
Pinapaliguan talaga.
Oh, di naman ba yung mga tao rin naliligo?
Hindi, may sinasabi pa si Igoy sa akin eh, doon din sa Magdalena.
Saan yun?
Hindi ko alam kung saan doon. Meron din daw batis doon. Nung minsan daw kasama yung barkada niya, naligo sila eh.
Tanong mo.
Magtatanong-tanong nga tayo ron. Eh, kasi sa Banalak, di ba ginagawa? Baka hindi pa tapos yun.
Tapos na yan, matagal na yan.
Tapos doon sa pinagpwestuhan natin, tagal na eh, hindi sana eh. May napapanood akong vlog na may mga naliligo na ron.
Ah.
Eh wala naman, hinahanap ko nga, eh, wala, ganun pa rin. Yung latest na ano nila, ginagawa pa rin. Tapos yung naalala mo yung pinagpwestuhan natin, di ba? O may mga tambak pa rin ng lupa eh. Napanood ko nung nakaraan. Yung pag nasa Magdalena, madali naman magtanong doon. Parang karugtong na ano tayo, yung Magdalena River Rio Grande. Ang tanong tayo ron?
Eh.
Aga pa naman. Oh, ano yung munisipyo ng Pakil, nasa kaliwa ko. Ito na ho yung crossing niya. Pag kumanan ka, papuntang Siniloan, town proper. Pag kumaliwa ka naman, sa Turumba.
Doon kami dati naliligo.
Kumain ko naman ng utang. Ay, bakal ka pa, di ba?
Ah.
Oh, di na naman sa bakal maligo.
Bal na.
Diyan na yung papasok. Iwan na yan dyan. Maganda pa doon, ang daming CR.
Pang-ingay ni Uno to.
Aray! David, masakit, David. Ba't parang ako limlim pa?
Makulimlim talaga rito talaga. Ano pa sa Pagbilao, maraming beach doon. Gaganda ng beach.
Saan pa sila?
Yung nga lang, Quezon, paglagpas ng
Ay, dapat doon tayo doon.
Tayabas, di pwede maghapon doon, biyahe lang.
Ayaw. Sila na pwede ngayon.
Dapat doon, overnight. Pwede, alanganin mo.
Kahit gabi.
Maganda nga ron overnight. Aalis ka ng mga gantong oras sa Taytay, mga alas 8, alas 9.
Basta.
Darating ka ron, mga alas 2 na ng hapon.
Kahit si Pogi, maingay pa yun ah.
Overnight, tapos uwi umaga. Oh.
Oo, maingay yung Pogi. Kawawa naman yung Pogi ko. Ay, hindi pa tayo malakas. Hindi, hindi sa ano. Hindi pa tayo niya.
Mami.
Ganyan ko po.
Kaya kailangan gusto ko talaga maano yung harap eh.
Ano yan?
Ma-slab tapos pakagawa ng mga kulungan ng aso. Para sumigil eh. Ayun, ganda oh. Laguna Lake oh.
O, di mo na tapos ko na. Ang sakit! Parang nakita ko na.
Ay, wala na signal dito. Wala na signal ng radyo. Dito malalim bumaha rito. Umaapaw yung Laguna Lake eh. Pumupunta tubig dito eh. Ay, wala na Laguna Lake oh. Shout out.